So, good morning mga katambay Bicol. Ayan, maagang maaga na naman. Ito naman nagsalubong sa atin dito sa uh, nasakupan ng bayan ng Lupi. Grabe. So kanina pa tayo dito. Mga twenty minutes na tayo dito nag, nag uh, hihintay. So matinding traffic na naman mga guys na naranasan ngayon na oras na to dito sa kaba ng uh, bayan ng Lupi. So ito mga galing po itong Maynila na mga sakyan na to. Ayan, so ah uh, December twenty-four na mga katambay Bicol. So ganito pa rin ang naranasan na traffic dito sa bayan ng Lupi. Ayan po. So maulan po ngayon dito sa ah, Bicol. So yung mga nagtatanong, ah, matindi ba ba ang traffic na mararanasan namin pag umuwi kami pa Bicol, kung dadaan kami ng ah, bayan ng Lupi? So ito po, update po tayo ngayong araw na to. Ang dami kasing nagtatanong, matraffic pa ba ang Bicol sa bayan ng Lupi? Ito po, update po tayo ngayong araw na to. Ayan, kanina pa ako ditong ah, mga twenty minutes na mga katambay ako naghihintay dito. So ito, maulan pati ngayon. Grabe. So hindi lang natin alam kung matindi pa rin ang haba ng mga sakyan sa dulo. So nandito pa rin tayo sa tulay ng, ayan, papakita ko sa inyo mga katambay Bicol. Oh. Doon tayo sa dulo. So yung iba nagtatanong, matraffic pa ba ang, uh, ayan po, ayan oh. So napakahaba hanggang doon sa dulo. Ayan, napakahaba po. So ilang minuto na po ako nag-ano dito, naghihintay dito, hindi naman pwedeng magsingit kasi tulay ito. Baka maipit tayo dyan. Ayan, walang masingitan yung mga motor oh. Nako, kanina pa ito ditong mga kalating oras na yata. Ayan, so update ko po ngayong araw na to, ah, December twenty-four na po. So Merry Christmas. So sana makaalis po tayo dito. Nako, parang dito na yata mamamasko yung ibang mga nagbabiyahe pa rin ngayon galing Maynila kung dadaan dito sa bayan ng Lupi. Grabe haba. Kasi may inaayos po dyan kalsada na hindi pa ngayon natatapos kasi palaging umuulan. Aba yan, hanggang sa dulo. So maulan po ngayon dito sa Bicol. Grabe oh. So nandito tayo mga guys sa tulay ng Mauka. Grabe. Ayan. Traffic. Matraffic. So kala ko okay na. Pagising ko ng umaga, kala ko okay na mga katambay Bicol. Hindi na makakaranas ng ganitong traffic. So matraffic pa rin po. Ayan, haba.
Mahaba. Ayun o. So update ko po kayo ngayong araw na to, December twenty-four. Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Grabe oh. So maulan-ulan pa. Ayan, maulan po dito sa Bicol ngayon mga katambay Bicol. Grabe oh. Ah, sir. Shout out po. Ingat. Grabe. So yung mga nag yung mga magbabiyahe po, ayan. Pauwi ng Bicol. So makakaranas pa rin po tayo ng traffic dito sa kahabaan ng Andaya Highway sa bayan ng Lupi. So ito po, update po tayo ngayong ah, oras na to. Ayan, December twenty-four. Ganito po ang haba ng mga, na naman ng mga sasakyan. So, hindi tayo makasingit kasi tulay ito. Hindi tayo makadaan, hindi tayo makadaan dito sa tabi. Baka tayo dyan maipit. Grabe. So, mamaya po titingnan natin mga katambay Bicol doon sa dulo kung anong haba pa nitong mga sakyan na to. Kasi nandito pa, pa rin po tayo sa barangay uh, Bulawan yata nakakasakop nito. Uh, tulay ng Mauka, bayan ng Lupi. So hindi pa po, hindi pa po tayo nakakarating doon sa pinaka bayan ng Lupi, sa pinakasentro. So mamaya pupunta po tayo doon. So good morning, good morning mga katambay Bicol. Ayan, update po tayo ngayong araw na to. Ayan, maagang maaga. Ayan, ito naman ang sasalubong sa atin. Ayan, December twenty-four. So, may traffic pong naranasan dito sa ah, bahay ng Lupi ngayon. Ayan po. So, simula dito sa tulay ng Mauka. Ayan, tulay ng Mauka sa bayan ng Lupi. Ayan, nakakaranas po ng traffic sa araw na to. Ayan po, haba ito.
Grabe oh. Umagang umaga, good morning. Ayan, Merry Christmas. So parang dito tayo mamamasko sa kalsada. Parang dito tayo mamamasko sa kalsada mga katambay Bicol. So napakahaba na naman po ng traffic dito. Nakakaranas na naman ng traffic dito sa kahabaan ng ah, bayan ng Lupi. Sabi oh. So dito po ito sa tulay ng Mauka. Ayan, nasa sakupan ng bayan ng Lupi. So simula dito. Ayan, so papunta doon mga katambay Bicol sa dulo sa Barangay Bulawan. So nakakaranas po ngayon ng traffic. Ito, nandito na tayo mga guys sa uh, Angat Buhay Village Lupi, bayan ng Lupi. So kung makikita nyo, uh, ayan, haba ng sakyan. So nakakaranas na naman po ng traffic dito sa bayan ng Lupi sa oras na to. Ayan, umagang umaga. So ito po, nakakaranas na naman ng traffic ang kahabaan ng ah, bayan ng Lupi. So tingnan natin dito sa pinakadulo pa mga katambay Bicol. Oh. So update po tayo ngayong oras na to. Ayan, December twenty-four. So nakakaranas pa rin po ng traffic. Pero hindi na masyado yung traffic, hindi katulad ng mga nakaraang araw na mabigat talaga yung daloy ng traffic. So nakakaranas pa rin po ngayon ng traffic dito sa bayan ng Lupi. So hindi na masyado. Gumagalaw na rin po ng uh, kahit papaano yung mga sasakyan. <clears throat> Yan lang. Grabe oh. Grabe to. Ganito, ganito na naman ang sitwasyon dito sa bayan ng Lupi. Grabe. Ito po kung makikita nyo. Talagang nakakaranas na naman po ng traffic. Ay, ay. Oh.
Hi guys! Hello!